Gusto ko rin pong ipakilala sa inyo si Sir Walter. Ang suma total na naging kontribusyon niya sa PhilHealth ay umabot po sa 200,000 pesos. Ngunit siya mismo ay naging biktima ng kakulangan ng PhilHealth. Umabot po sa 4 na milyon ang kanyang bill sa ospital. Alam niyo po, magkano lang sinagot ng PhilHealth? 29,120 pesos. May barya pa. Bago nito, sa kanyang unang confinement, umabot naman siya sa 6 million pesos ang hospital bill ni Sir Walter. Magkano po ang na-cover ng PhilHealth? 27,000. Ikinalulungkot ko pong ibalita sa inyo na ilang linggo na po ang nakalipas, pumanaw na po si Sir Walter sa sakit na pancreatic cancer. More than 10 million pesos in hospital bills. Namatay na halos 60,000 lang po ang suma total na deduction ng PhilHealth sa kanyang huling dalawang confinement. Mali po ito, Mr. President. Hindi po ito makatao. Na hindi mo man lang mapakinabangan ang binayad mo sa oras na kailangan mo na ito. Nag-contribute ka na, nagbayad ka na, bawas na sa sweldo mo. Nung namatay ka, lugi ka pa. Kawawa naman po yung naiwan na pamilya, Mr. President. Anong klaseng insurance yan?